Nandito tayo sa MLhuillier. Dito tayo magpapa-appraise.
Hello sa mga ka-pawn shop ko.
Sige lang.
So, eto na nga sa mga nag-aabang ng sanla update natin ng MLhuillier. Andito na tayo. At magpapa-appraise muna tayo.
Baka to umabot na ng ano.
At kung magustuhan natin ang appraise nila is
Yan, hindi.
sasanla tayo para may ma-flex ako sa inyo na resibo natin.
Singsing yung nai-ano ko sa inyo dati.
Patunay na ganun na nga ang appraisal rate kay MLhuillier.
M. Lhuillier, M. Lhuillier, M.
Kaya keep on watching till the end.
Lhuillier, Sanla Update. Wala lahat. Hello. Ba't parang hindi nakikita ng MLhuillier? Nagsanla update. Ayan. So, abangan-abangan nyo. Abangan-abangan nyo. Chat. Yo! Welcome back to our vlog! Ayun na nga, so gumala tayo sa MLhuillier. Yun yung mga last video ko. Iba pala yung na-share ko sa inyo last time kasi yung MLhuillier na pinunta natin is sa market naman siya. Ayun, and now is sa una kong pinupuntahan. Ayun, doon yung mataas yung mga nakukuha kong sanla update, which is na, yung na-share ko sa inyo, okay? Ayun, kaya ang i-share ko sa inyo ngayon is 14 carats, 18 carats, and 21 carats, okay? And disclaimer lang, yung mga sinishare ko sa inyo na sanla update is based on my experience sa mga alahas ko na sinasanla ko, pinapa-appraise ko, pinapa-scratch ko, pinapa-test mark ko, okay? Pag mag-visit kayo sa mga pawn shop, is make sure na may mga alahas kayong isasanla nyo or papa-appraise nyo. Wala po yung pupunta ka sa mga pawn shop and diretso ka magtatanong sa staff kung magkano program nyo ngayon ng 18 carats, 21, 22, or mga ganon, okay? Ayun lang. So, charan! OMG! Napasanla ako kasi matutuwa kayo sa ibibigay ko na sanla update natin kay MLhuillier. So, eto po ang patunay. Ayan, ganito po. Ang dami kasing ano, kita lahat, ang dami kong ano, kaya hindi ko siya ma-flex ng ganon kasi kitang-kita ang ating mga information. So, yan siya sa mga nakakaalam, ganito po ang resibo ng MLhuillier, patunay po na nagsanla tayo, okay? Ayun.
Ayun, so yung sinanla natin is 18 carats, okay? And then, eto po, pacheck ko na lang. At least, ayan, ayan, ayan. So, yan talaga yung date. Ayan. So, very updated itong sanla update natin kay MLhuillier. Ayan siya. Dito yung mga date, kung kailan natin magre-renew. Ayun. Okay. So, gold is literal na gold ang presyo ngayon, di ba? Nakakaloka, sobrang taas na, suswerte talaga yung maraming investment ng mga last dyan, beke naman, pwedeng pabato ng very lightweight. Charot! Kahit lightweight ngayon, OMG, ang mahal-mahal na. So, same sa aking ano, ito kasi 14 carats ko na nakalagay rin lang sa bag ko kasi nung nag-sanla update tayo, nakagawa tayo, nag-visit tayo sa mga iba't ibang mga pawn shop and then, syempre, sinshare ko sa inyo one by one, okay? Para hindi mag-rumble-rumble ang aking isi-share sa inyo, okay? So, 14 carats. Diretso na natin. 14 carats. Magkano ang 14 carats? So, same lang din sa mga lagi kong binabanggit sa mga ibang mga videos ko na depende po yan sa mga staff, jewelries mo, location mo, and sa record mo, okay? Kasi napapansin ko sa ML is sila yung parang magkakaiba ng pricing. Wala yung parang nakaset. Maybe meron, pero depende talaga yan sa appraiser na rin, okay? Kasi sila yung magkakaiba talaga. Same na ML, and then magkakaiba yung binibigay na price. Ayun. So, eto, magkano na nga ang per gram ng 14 carats kay MLhuillier? Na super trending si ML ngayon, si Che, at saka sino yon? Anak ni ML, si Matthew, o, diba? Ayun, so, ang per gram ng 14 carats, nagmarites pa talaga, ano? 14 carats is 4,020 pesos. OMG, ang taas. 14 carats is 4,020 pesos ang lumabas na per gram. So, hindi natin to gino kasi nga, konti lang yung kailangan ni Inday. Kaya, nandito ang 14 carats. Okay. So, yung gino natin is ang ating 18 carats. Ayun. Tinotal ko na siya. Ayan. And para lalabas ulit kasi marami pa rin hindi nakakagets kung paano nila makuha daw yung per gram. Ayun. So, which is hindi tayo nakakagawa kasi ng Q&A yung shoutout natin. So, hindi ko sila na-shoutout. Maybe next time gawa tayo para mai-shoutout ko kayong lahat, no? Kasi nga, nagsanla siya, hindi niya makuha. So, ang gagawin nyo lang po, kung magkaano yung pinagsanlaan nyo, magkaanong sanla ng alahas nyo, and then tingnan nyo, or kung alam nyo kung ilang grams ng alahas nyo, i-divide nyo lang siya para lalabas ang per gram. Ganun po yun, okay? So, magkaano ang 18 carats kay MLhuillier? Lumalabas na 5,287 ang pinagsanlaan ko.
5,287 ang per gram kay MLhuillier. OMG, parang sila yung pinakamataas ng 18 carats based on my experience. So comment down below kung magkano sa inyo. OMG, ang taas, ano? Nakakaloka talaga ang ginto. OMG. Yes, ayun. So, next is 21 carats. Magkano naman ang 21 carats per gram kay MLhuillier? Tan taradan! <laughs> So, same lang din. Ito yung suot-suot ko. So, pina-appraise lang natin ito. Grabe, ang dami na tong test mark. Ang lumalabas na per gram is 6,195 pesos. Ang per gram! Ang taas! 6,195 pesos ang per gram ng 21 carats kay MLhuillier. Again and again, based on my experience, ewan ko sa inyo, baka mas mataas pa. Yes, for sure, kasi maraming nagko-comment dyan na mas mataas compare sa aking binibigay. Kasi sobrang nalilate dito sa aking location eh. Nagtataas sila, nare-reach nila yung kung magkaano sa inyong location, pero late na sa akin. Pero at least, nagtataas sila. <laughs> Ayun. So, 6,195 pesos, di ba? Nabubulol ako at hindi ko na alam <laughs> sinasabi ko sa price. Siyempre, ang makaka-relate at happy-happy naman dyan, ulitin ko lang, eh, syempre, yung may mga investment na before. Hindi yung ngayon pa lang bumibili. Kasi yung ngayon is malabo pa, malayo. Tago nyo yan ng mga 5 years, ayun, bago nyo makita yung kapital at saka yung mag-increase, yung tumataas, yung magkaanong patong. Ayun, so kasi hindi natin alam eh, biglang nag-high skyrocket ang gold ngayon, di po ba? Ayun. So, yeah. And sa mga nagtatanong pala ng 22 carats, ayun yan, nasabi ko rin sa isang vlog ko na gano'n. Pag yung 22 carats, ang binibigay rin lang kasi dito sa atin na appraisal based on my experience is same lang din. Pag kinukompute ko, same lang din sa 21 carats. Sobrang madaya, ano? Bakit kaya pag nagbebenta sila or bumibili tayo, napakamahal, pero pag sa pawn shop, bakit magkapareho na yung 21 at saka 22? Ano nang appraise or yung sanla? Ewan ko lang. Pero yung iba is meron naman talaga, pero konti lang yung difference. It's like 100 or 50 pesos or 250, mga ganun lang yung difference. So, pag 22 carats, pwede mong dagdagan lang ito ng 6,195, pwede mong gawing 6,300, yung mga ganun ang 22 carats, okay? Sa mga nag-aabang dyan ng update ko ng 22 carats. Ganun kasi sa atin. So, kahit ito, kahit sabihin ko 22 carats ito, pero yung ibibigay na price nito is 21, ganun. Kaya napansin nyo, mostly 18, 21 na lang tayo. Kasi parang yun lang yung alam nilang gold dito sa atin. Ay, ay, ay. So, yeah, that's it for today's vlog. And you know the drill. Comment down below kung kumusta-kumusta ang iyong sanla update. And thank you for non-stop supporting me. At pinagtsatsagan nyo ako na nagkanda halo, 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 mix, mix na ang aking YouTube channel na to.
Ayun. So yeah, bye-bye. Thanks for watching.